Hello mga mare! So kagabi nga napag-isipan namin ni ate or napagplanuhan namin ni ate na maglalakad kami kinabukasan. Kaya alas otso pa lang ng umaga, bumangon na kami at nagbihis para naman kahit papano ay makalanghap kami ng presko or sariwang hangin ba mula sa labas. So ayan na nga, magsasapatos na tayo kasi napag-isip-isip ko at naisip ko na sigurado mapapalayo na naman kami nito ng lakad. Kaya kailangan kong magsapatos para komportable naman tayong maglakad. Diba yung aurahan ko parang yung batang mangangaruling lang sa Pilipinas or yung sasayaw sa Christmas <laughs> party ng barangay kasi may pa-jacket pa sa gilid. Kinuha ko yung jacket ko kasi baka mainit masyado sa labas. At least meron akong gagamitin pag nainitan ako. So kung mapapansin niyo dito, baka sabihin niyo masyado nang mainit kasi alas otso na ng umaga. Pero hindi po kasi dito mataas na nga yung araw pero hindi pa siya gaanong mainit. Hindi pa kasi siya kalagitnaan ng summer. Pero pag kalagitnaan na ng summer tapos alas otso na ng umaga, ay nako, wag ka na lang lumabas kasi pag lumabas ka ng bahay na maputi or maputla, pagpasok mo ng loob ng bahay, tostado ka na mare. Yan. Kung mapapansin nyo din pala, lahat ng mga ano dito, yung mga street, lahat ng mga kanto, same ano lang sila, mga same na structure, same lang yung mga puno na nakatanim, may mga violet na mga bulaklak, may mga dilaw na mga bulaklak, pero iba't ibang kanto yan. Dito sa loob ng village, safe ka naman, umaga, tanghali, or gabi, kahit na maglakad ka ng late ng gabi, safe na safe ka kasi marami namang mga guard na nagro-roving, nagche-check sa mga kanto-kanto, sa mga village. So ayan, may napansin pala akong bulaklak. Kung alam niyo yung bulaklak dyan sa Pilipinas, yung kulay puti, parang ganyan yan, pero ito kulay dilaw nga lang. Tapos may nakita ulit kami ng mga napakadaming bulaklak na kulay dilaw. Diba? Ang dami-dami, sobrang ganda. Hanggang sa napadpad kami dito sa park na to. Etong park na to, lagi kami dito noon. Pero ngayon, minsan na lang namin nabibisita kasi medyo busy, hindi nakakalabas ng bahay. So dito, sobrang ganda. Ang daming mga hibon, ibon. Sinadya ko talaga na hindi ako naglakas ng music para marinig ninyo kung gaano ka peaceful yung mga sounds na maririnig ninyo. Paghapon pala dito, four P M to five P M, ang daming mga batang naglalaro at saka mga nagpipiknik at kung ano-ano pa. Ang daming activities dito paghapon. Ayan na. Diba, na-enjoy namin kahit papaano yung paglalakad namin, kahit mainit, nakapaglakad-lakad kami, napalitan yung bad vibes ng good vibes. Kaya, yun lamang po. Salamat sa panonood. Bye!